Quantitative data. Meron tayong mga sinusunod na mga bilang para sa effective na pag-analyze ng isang scatter plot. So, for this particular example, kailangan daw natin gumawa ng isang scatter plot to show the relationship between two quantitative data sets. At yung dalawang data sets na gagamitin natin dito will be yung points per game ng isang football team or football game at saka yung mga number of wins nila sa isang season. At dito makikita nyo sa table ng mga football players na ito, yung mga teams at kung saan yung kanilang mga points per game ay recorded at yung kanilang mga number of wins. So, ang gagawin daw natin is gagawa tayo ng scatter plot na nagbibigay ng relationship or nagpapakita ng relationship between yung points per game at saka yung number of wins ng bawat teams or koponan dito sa football match na ito. So mapapansin nyo ang aking explanatory variable based doon sa dataset na binigay sa atin will be yung points per game. At yung ating mga response variable will be the number of wins. So ito yung mga nagde-determine ng panalo ng koponan dito sa football game or football team na ito. So mapapansin nyo sa ating mga scatter plot tulad na ito, ito halimbawa yung dataset ng isa sa mga team na kung saan yung number of points per game nila is let's say around 22 at yung number of wins nila sa isang game would be or sa isang season will be 5. So, dito nyo makikita yung scatter plot at ngayon malalaman natin kung paano ba interpret ang scatter plot na kung saan maiipakita natin yung lahat ng mga kailangan nating marinig doon sa interpretation ng graphical display na ito. At sa pag-interpret ng quantitative dataset or relationship ng dalawang quantitative datasets, may acronym ako na pwede niyong sundan. Ito yung FODS o yung FODS. At yung FODS na yan, yan yung makakatulong sa atin para matandaan natin yung mga mahahalagang bagay na kailangan nating isama sa interpretation ng ating scatter plot. So yung una, yung form. Pangalawa, tingnan nyo kung merong outlier. Pangatlo, tingnan nyo yung direction ng graph. At yung pang-apat, yung strength ng graph. Dito sa scatter plot ng dataset na pinakita ko sa inyo, kung i-interpret natin yung dataset na yan tungkol sa form niya, yung form niya would be somewhat linear kasi nakikita nyo yung behavior ng mga dots na yan na pataas na sasabi na kung mas marami ang points or mataas yung points per game ng isang koponan, mas maraming wins o mas marami silang panalo na makukuha sa isang season. So ito yung magpapakita ng form ng inyong scatter plot. Sa outlier naman, mapapansin nyo na wala tayong outlier dito sa ating dataset dahil sa ating linear formation ng ating scatter plot. Now, paano nyo malalaman kung merong outlier yung inyong scatter plot? Yung outlier na tinatawag dito would be An individual or yung dot natin halimbawa ay nandito sa point na ito. So, masasabi natin na outlier itong point na ito kasi masyado siyang nag-deviate doon sa pattern, dito sa linear pattern ng ating scatter plot. So, yan yung isa sa mga pwedeng maging dahilan ng pagkakaroon nyo ng outliers sa inyong scatter plot, which is non-existent doon sa ating dataset kanina. Now, yung direction naman niya would be positive kasi it has an increasing relationship. So, positive yung direction ng ating scatter plot. At kung ang negative direction naman ang titingnan nyo, yung scatter plot nyo would be pababa naman. So, itong dataset natin ngayon between points per game at saka number of wins will be a positive direction dahil sa scatter plot na nakikita natin. At yung strength naman niya, yun naman kung gaano kalalapit yung mga dots sa isa't isa na nagfo-form dito ng isang linya. So, mapapansin nyo na yung ating strength ng graph natin, pwede natin siyang i-describe as fairly strong kasi mapapansin nyo na maliliit yung mga spaces niya in between. So, masasabi natin na yung strength niya would be strong based doon sa scatter plot natin. So, muli, to summarize what we just did, yung ating explanatory variable at yung response variable natin yung magde-determine ng ating graphical display, which is yung scatter plot doon sa ating dataset. At tandaan nyo na kapag kailangan nating examine or interpret yung ating scatter plot, kailangan nyo lang tandaan yung ating acronym, which is FODS. Ano ba yung form? Meron bang outlier? Ano yung direction ng ating scatter plot? At gaano ka strong yung relationship ng ating mga dataset sa isa't isa. So, to write our conclusion or yung interpretation natin in paragraph form, pwede natin siyang isulat as the scatter plot shows a strong, positive, and linear relationship between the SEC team's points per game and their number of wins. Then we would also say na there's no apparent outlier from the given dataset para makover natin yung mga points na kailangan nating sabihin sa pag-interpret ng ating bivariate data relationship. Now, tandaan nyo na ang form, pwede nyo siyang i-describe kung linear or non-linear. Ang outlier naman, titingnan nyo lang kung merong outlier or outliers, or kung meron or kung walang outliers doon sa inyong dataset. Yung direction, it could either be positive or negative, or pataas or pababa. Yun yung ating negative relationship. At yung strength naman could be described as strong or weak. So yan yung pag-interpret ng ating scatter plots based doon sa mga acronym na ibinigay ko sa inyo.